Good morning, mga kapobre. Ang akong mission for today day, mga kapobre, kay human naman day ko og laba. Itaod na po din ako na akong kortina, mga kapobre. Kay para nindot na tan-awon ba. Pwede ra man din isa day diri oh. Mas okay man gyud tong okay ang dagan, mga kapobre ba, para at least New Year naman, mga kapobre. Ato siya ning paninduton na po atong truck para at least kahit paano human naman ta og laba, human na maglaba ni ato ang mga gamit sa sakyanan. Ato na po ning itaod para swerte na pod ba, swerte na pod sa ato ang mga biyahe nga layo sa mga kamalasan o layo sa mga disgrasya. Mas okay man ang pagsugat sa bagong tuig, mga kapobre, at least okay na pud kayo ang dagan, di ba? Mao man gud na yung mga tinuhuan sa mga sinaunang panahon, mga kapobre, nga pag semana ay pag New Year man gud daw, dapat jud nga labhan jud nimo tanan para ang kamalasan na tong mga past year dili siya madala sa next year kay New Year naman. Ana ra man gud na, mga kapobre, kay kaning truck mao naman jud niya to ang kauban sa atong matag biyahe. Mo na nga ato po siyang ampingan og labi na ato po siyang paninduton. Tangan po dato sa kortina nga ang kortina po niya, mga kapobre, lahi color, lahi-lahi color ni, mga kapobre, kay lisod man po kayo og iisa ra tong color, wa man tay ka-afford. Mo nang lahi-lahion ta dig color, mga kapobre. Di man na siya malain ba. Ang ato alang na ato lang po mabutang-butangan og gamayng kuan ba, gamayng atik-atik. O, di ba? Matik na dali kay pagtao og kortina, mga kapobre ay. Sunod na po, mga kapobre, ano na po ikaduha? Medyo taas-taas, di ba? Ako dako gini nga kuan, kailangan siya og panahon pod ni siya ba no, nga isa ka tuig kasi ara gyud ni malabahan. Mo na nga ato gyud ni siyang tanggaon og labhan ang mga dapat labhan. <laughs> Matik dahil na itao dahil nato niya tong kortinang di kolor. Tanaw, mga kapobre, lahi sa kuan, likod. Lahi po na sa tubangan. Dili ko na siya pwede pareha. Para ang grasya ba daghan.
Ako pa yung shout out day sa akong misis day na ning kamot ba yung saon ni pag kuan. Supportive kay akong misis, mga kapobre ba. Ning kamot yung tawon siya nga masulbad niya ni. Di ba lalim. Mo na nga ako ganing itaod. Lain pag di na ko itaod. Sabaan ko. Sabaan tani. Pero dapat bagong laba para pag abot sa panahon sa New Year, nakalaba na. Oh. Bago daw humot kay ba? Ah, humot ta ay. Bisag way daw ni. Humot siya ay, bisag way daw ni. <laughs> Anar ko na, mga kapobre. Tusok-tusokon lang daw nato ni ba. Kita ka sa akong tubo oh. Tubo na ko nga ang sumpay kawayan. Kaya na mo na, mga kapobre. Oh. Ano siya tirada? Di man makuan, di sumpay ang kawayan. Para mo taas. <laughs> Pero diskarte ra na siya, mga kapobre. Dapat na kay sariling mga diskarte. Kini sa ako man pagtuhog ron. Aw, matik ay anar na isa ra na. Diretso ra. At least nakalaba na ni. Bagong laba na ni, mga kapobre. Di na ta maulaw ni. Humot na ni, di na ni humot og kagwa. Di ko din lalim magtaod eh. Kailangan mao ning DIY, mga kapobre. DIY ni siya, mga kapobre. DIY ba? Ay dapat naman yun siya butangan ng kurtina ba? Pero saon naman. Wala man kay sa bagong palit wala naman ni butangan ng kurtina. Ambot asa kay butangan ng kurtina ani nga mantener man tag DIY. Okay ra man gyapon na sa mga kapobre kay naman gyud diha ang diskarte sa DIY. Daghan kay nagagamit og DIY karon, mga kapobre ay. Dili lang kay ako. Oh, di ba? Oh. Di. Di na. Yan. Ano na sa diskarte, mga kapobre. Umanag tao day. Whew.
Pero ay mo pag-unahon na nga unsa ni diri ha? Kasi lahi na po ninyong giunahon na dira ah. Kani siya, mga kapobre. Tabon lang na siya ug katugon ka sa likod. Kaya ini. Matulog ka. Dili kayo kuan. Dili makita ba nga nay tao sa likod. Mas okay man gunang na kortina gamay ba. Na mataguan daw ang dapat taguan. Ay. Makatago ka ba? Dili ka mahalata nga nay tao, mga kapobre. Humana yung tao sa likod, mga kapobre. Paningot kog dako. Dako gid akong paningot, mga kapobre ba. Pero go-go lang ta. Kaya ra ni. Mamay na mo ni giingon nga may kasabihan na huwag kang susuko, hayaan mong napapagod ka. Ang importante, lumalaban ka. <laughs> Ana ra na siya, mga kapobre. Kani mo ni siya sa tubangan, mga kapobre. Itaod na nato ni siya. Mo ni siya pang design ba. Na push out lang si Hello Kitty ba ni oh. Nindot siguro ni ato ning kuanon. Na giubusan ba para mo balik ang iyang kaanyag ba. Ang kaanyag sa Hello Kitty ay magbabalik. Ana na mga kapobre. Tao doon na to ni. Dire sa center ba? Center Island of the faculty ba? Ambot lag makaabot ba ni ron? Ngik. Di kaabot. Ano naman eh? Ay. Mali. Dito adjust. Dira. Bitaw. Abot. Naton siguro ni. Inat. Okay. Abot siya sa dulo, mga kapobre. Muna kung mga kuan ba, protection sa init sa adlaw, mga kapobre. Muna siya tirada. Dapat butangan dyan nato na siya og protection from the sun. Ay. Kaya tuloy-tuloy lang ang buhay, mga kapobre. Huwag lang tayong susuko. Happy New Year sa kanatong tanan. Padayon lang kay ang grasya umaabot man og sa atong pagpaningkamot, ang grasya maabot raman siya, di ba? Blessing is always there, pero kailangan kang maningkamot, kailangan ka magtiyaga. Dili lang kay magpundo ka Mao na giingon nga magtrabaho ka para naa kay grasya. Mara na sa mga kapobre, kaya tuloy-tuloy lang ang buhay. Kung asa man mo, diha lang mo, kay tuloy-tuloy lang ta. Way surrender, this is Pobreng Byahidor nagaingon, padayon lang ta sa atoang ginabuhat o maayong buluhaton. Goodbye sa inyong tanan o Happy New Year kanatong tanan. We love you all and God bless. Ang mga problema ay masolusyonan lang. Dili ang problema mo yung problema kay masolusyonan na rin na siya, ha. Bye bye, mga kabiyahidor, mga pobreng biyahidor. Okay, shout out to all of you one by one by mentioning not all, ha. Tuya, tuloy-tuloy lang ang buhay.